So yun, good morning. Day 3 na tayo. Halos patapos na tayo dito sa bukid yan. Yung balik alindog program natin. So ngayon, putol-putol na lang ulit. Gupit. Tapos tali. Tapos pagkatapos nun, grass cutter na yun. Dain na. Pagkatapos nun, pwede tayong lumipat doon sa kabila. Ayan. So ayun, sana ngayon umaga, hindi umulan. Para matapos na yung bukid. Para makalipat na doon sa kabila. Yung kabila na maayos. Alas 9 na umaga pero makulimlim. Sana wag nga umulan para matapos na. Kasi dito, ayun oh, medyo maraming taliin. Ayan. Nakabagsak. Kailangan gumapang siya doon sa taas. Ayun, hanggang doon. Ayan. Dito lang sa side na to. Pero dito sa kabila, medyo okay-okay ni. Dito pala Kuya Arma, madaming taliin eh, no?
Oo. Kaya nga dito ako duman.
Ito, wala gaano eh. Malamok dito banda sa dulo.
Hindi ganong masukal.
Oo.
<laughs> Hindi ganong masukal dito sa likod.
Yan kasi yun eh. Oh. May mga tubig-tubig eh. Yan yung kanal. Tapos hindi kasi nalinis pa yung kanal. So susunod na natin ilinisin yung kanal na yan. Pagkatapos na ito, mga to. Ito, magsisemento pa tayo eh. Doon sa kabila.
Pakalinis.
Magkalinis na ito. Total, maaga ka naman kasing gumigising na. Ito kasi pag gumigising ano na yun eh. Laging tanghali, hapon. <laughs>
Gumigising naman ng maaga. Kaso nga lang, lumalabas hapon. <laughs>
Pati nga lumalabas na siya. Doon na nga ako sa bungad. Makapagupit-gupit na. Tapos mamaya, grass cutter na, tapos na. Ito yung kahapon. Yan. Yung dito natin. Nagupit ko na. Kaso inabot tayo ng magdidilim ni. Halos alas 6 pasado na ng gabi. So kaya ngayon umaga, balik trabaho na naman.
Itong pagbubukid, okay naman. Hindi naman mahirap. Pero hindi rin naman madali. Kaso nga lang, mas okay kasi yung, alam mo, sa cardio. O, di dagdag exercise na rin to. At the same time, kumikita ka rin. Makapag-exercise ka na, kumita ka pa. Dito naman tayo sa pangalawang plot. Siguro sandali lang to eh. Kasi puro gupit lang naman kami. Tamang gupit lang. Tapos wala naman na itatali dito. Kasi naitali na kanina. Tapos yung mga sobra, ayan, putol lang. Yung mga ano, para hindi na gumapang. Para yung nasa taas, yun doon lang ang mga lalaki. Tapos ito nasa baba, wala na to. <clears throat> Ayan, nung una, nung hindi pa ako marunong maggupit, halos hawak-hawak ko pa to. Ayan, isa-isa. Baka ako kasi, magupit ko yung puno. O di sayang lang. Pero katagalan naman kasi, pag nasanay ka na, pwede mo nang ano, ayan, kagaya ko, sanay na. Pwede ko nang bilisan yung gupit. Ayan, kagaya na ito. Pag kamay mo na, gupit ka na ng gupit. Pag may mga damo-damo doon sa puno, tanggalin na rin natin. Makikikuha pa ng ano yan eh. Mga vitamins and minerals. Mga ano, yung mga pataba sa lupa, nakukuha pa nila. Kaya dapat yung kung may damo man, tanggalin na rin. Tapos, ang karaniwang gupit na ito, yung dahon, eh, gabewang. Yan. Hanggang dun lang muna. Pero katagalan kasi talaga, pag lumaki ng malaking malaki na sila, eh, lahat na nasa puno na to, tanggal din lahat ng dahon na yan. Kasi minsan yung iba, di na naaarawan, nabubulok din. Kusa na rin natatanggal. Kasi pag kumalat na yung mga dahon na sa ibabaw, dito sa ilalim, nawawala na ng araw eh. Wala na rin nakukuha. Pero ngayon, sa ngayon, bata pa sila, bagong tanim. Hanggat maaari, hanggang dito lang. Gabewang lang. Bas gupit-gupit lang, hanggang makarating doon sa dulo. Pag natapos na natin to, grass cutter na tayo.
Yan, medyo mahamog. Hamog lang naman. Pero sana wag magtuloy. Tapos ito, konting ingat kasi masyadong dikit-dikit yung ano niya. Ayan. Ito, kagaya nito, hindi mo alam kung main na ba o mga sobra lang. Total, nakalaglag naman sa lupa. Yung mga sobra na yan, tanggalin na yan. Nung nagsisimula pala ako magtanim nito, hindi mo na maiwasan yun kasi hindi ka nga marunong. Nakaputol din ako. <laughs> Pero yun, hindi talaga maiwasan pagkabaguhan. Yan, ito, kagaya na ito. Sala-salabat to. Yan. Ito yung iingatan nyo. Kasi tingnan mo. Meron dito, meron pa dito, tapos ito pa. Tapos yung pinaka-main. Kung tutuusin, magkasinlaki lang sila eh. Eh dapat dito, yung gupit nyo, talagang hahanapin nyo muna yung puno. Tapos tabasin nyo na yung mga sobra para hindi na nakakalito. So ayan, wala na yung mga sobra-sobra. So ayan, hindi na kayo malilito. Pwede tanggalin ulit yung mga sobrang dahon. Yun lang naman iingatan pag naggugupit. Siguro bukas pwede na rin saksakan to ng ano eh, ng pataba. Dahil hindi pa naman sila nasasaksakan. Yan, kung papansin nyo, may bulaklak na. So isang buwan pa lang to, may bulaklak na siya. Medyo mabilis-bilis na yan. Malapit na rin mamunga. Pagka gumapang na pa ng husto, mamumunga na to kaagad. Tapos pag nasaksakan, dire-diretso na yan. Makakalahati na tayo ng gupitan. Kasi may palatandaan kami dyan kung nasa gitna na kami. Yan. Ngayon, gaano kalayo yung ginugupitan namin. Ewan ko kung kita nyo sa video. Ha? Yan, dito. Ito ang kalahati ng farm natin. Isang oras ang tuwid. Yan, sa tagal mo nagpapatola, makakaputol ka ba niyan?
Oo, hindi maiwasan. <laughs> Meron talagang ano, mapuputol at mapuputol talaga. At nga dun, no, yung paggupit namin,
Meron?
dami. Tapos nung naglinis ako dyan, di ba, dyan dumaan si Kebudoy.
Paggupit? Oo.
Wala, ang dami.
Sino nakadali? Siya?
Yeah.
Kasi puro karit eh.
Ah, dire-diretso na yung ano, no?
Nadadali ko nga na gunting pa, eh, lalo pa yun sa kanya. <laughs> Puro karit.
Yung pag lumaki to, balik lilim ulit.
Balik din ulit.
Mainit lang ngayon eh.
Pero mas magandang ano, mas maganda yung ganito ka dalang para maka hinga sila.
Makahinga. Dati kasi ano eh, no? Ito, lahat yan kompleto eh.
Lahat yan meron. Kaya pag dating sa taas, pag nagtagwanan kapal,
Talagang walang makapasok na araw eh.
walang na araw. Kaya dire-dire.
Ang problema naman dun, pag yung mga binababa yung bunga, no? Minsan nakatago sa ano,
Oh. Nandun naman sa taas lahat.
sa taas na.
Kailangan naman nun, araw-araw may titingnan talaga.
Nakatago kasi, no?
Tago.
Makikita mo na lang yun pagka magulang na eh. Lumalagpak na lang eh, no? <laughs> Sa bigat eh.
<laughs> Pag bumabagsak na yung mga baging,
Mabigat ibig sabihin, magulang na.
magulang na. Pag magpapatola, ito lang naman ang asikasuhin, no? Yung pagpapaakyat pa lang.
Gupit. Gupit tali.
Oo. Pero pag nakasampa na, hawa na.
Ayahay. So time check, 10:10. Almost isang oras mahigit din. Wala bungad hanggang dito sa dulo. Buenas na lang kamo, hindi na siya ganun kainit. Pero kung ano ba, ganyan, nagbubukid ka, mainit. Ayun, pagod ang aabutin mo. Kagaya yung mga nakaraang buwan, talagang sobrang init. So ayun, sa loob ng 3 araw, natapos din natin linisin. Ah, hindi pa pala tapos. Matatapos pa lang linisin. Ngayon, pagkatapos naman natin sa kabila. Yun, pagkatapos naman nito, hindi naman masyadong matrabaho na eh. Tamang tingin ka na lang kung anong gagawin. So sa una lang talaga ito matrabaho. Kahit ganito kalaki yung lupa nyo, o hindi naman yung ganun nakakapagod. Isa o dalawang tao lang, okay na, kakayanin na to. Natapos na natin yung isang tuwid. Pahinga muna tayo konti bago tayo tumulong sa kabila. Ano tanong mo ya?
Paano gagawin natin dito?
Oh.
Ito yung pinakamin sa baba eh. Tapos yung sumanga, nandun na sa taas.
Bakit? Kasi, hindi, ito yung tali, di ba?
Oo.
Ito na yung sa mga.
Oo.
O, di tanggalin natin ito sa mga.
<laughs> Tanggalin lang natin.
Oh. Oh, kasi ito yung tali eh. Ito na yung sa mga eh. Oh. Siyempre, priority mo pa rin yung main. Yun, hapon na, balik trabaho na naman kami. Yun, si Kuya Arman, nag-grass cutter na. Buti nga, hindi pa umuulan at nakisama yung panahon. Sana matapos natin ngayon to. So, ayan na yung itsura ng farm natin ngayon. Medyo malinis na. Ayan. Konting-konti na lang to. Itong dalawang plat na lang yung iga-grass cutter. Tapos, linis na ulit. So, itong mga to, kakalaykayin lang yan. Tatapon na lang dun. Lapit tayo konti kay Kuya Arman. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan, ang laki ng pagbabago. Talagang malinis na. Mahirap lang lumapit sa kanya dahil yung, alam nyo naman, pagka grass cutter, yung mga damo, yung mga bato, at kung ano-ano pa, yan, tumatalsik yan eh.
Kaya tingnan natin. Zoom natin. Ayan, ito yung si Kuya Arman. Balot na balot. Kasi talaga ang sakit niya pag tinamaan ka niyan. Kaya dito muna tayo, hindi muna tayo lalapit. Siya ako, dito sa kanyang hita. Malaking tulong na rin yan. Tapos, nakaano lang siya. Long sleeve. Salamin. Tapos, yun yung nasa ulo niya. Yung damit niya. Tapos, bota. Importante rin yung bota na yan. Ayan. So yun, hintayin muna natin si Kuya Arman na makatapos. Tingnan natin kung ano pa yung mga pwedeng gawin. Kasi kahit gustuhin ko man tumulong sa kanya, eh hindi ko magawa. Dahil yung grass cutter ko, eh nagkaroon ng problema. Eh, stock up. Almost 6 months ko kasing hindi siya nagamit nung simula nung December. Tapos kanina nung pinaandar namin, ayun, ayaw. Kaya siya muna. Sandali na lang naman yung grass cutter ni Kuya Arman to. Siguro sa isang plot, 15 minutes niya nagagrass cutter. Eh kung isa, dalawa, tatlo, apat na plot lang naman to. So almost 1 hour. Kaya nang tapusin to. Buti nga kamo, malamig. Ayan. Yan, hopefully sana bukas ito naman na masimulan. Ayan, grabe na talaga to eh. Oh. Talagang sobra. So nakaka-enjoy lang talagang tingnan yung ano, pag-grass cutter, nakikita mo kasi yung damo, unti-unting nawawala. Ewan ko, sa mga OC siguro, ayan, masarap tingnan yan. Siyempre, nalilinis yung ano eh, kapaligiran eh. So yun, habang nag-grass cutter muna doon si Kuya Arman, tanggalin natin itong mga damo na to. Para bukas, tapon na lang ng tapon. Yun. Tapos wala na, malinis na. Ayan, nakikita nyo naman, mga nakatumpok na yan. Hahakutin na lang yan, tapos itatapon doon sa tapunan namin. Kasi yun na, malinis na to. So, kita nyo naman, talagang ang laki ng pagbabago. Kumpara nung unang araw na nilinis natin to. Halos 3 araw o 4, hanggang bukas siguro. Bukas kasi wala na talaga, itatapon na lang yan. Tapos ikot-ikot ulit dito.
Tingnan natin kung may gugupitin o itataas. So, hanggang dito na lang muna ulit. Salamat!